Ay, sus, ang bait naman yan eh. Ang bait. Maliligo kayo ha. Mm. Busy sila. Kain sila ng chicheria. Aba, ayaw. <laughs> Kaya maliliit, hindi ko pala naisama. Good morning, good morning guys. Ang oras natin ay alas diyes kuwarenta y uno. Please subscribe my channel, Yere Vlog. Oh, sino naman po dyan ang may ano ng mga dog food. Sana may mag-donate. Ay may mag-sponsor ng dog food. Mahal-mahal ng dog food nila. Isang sako, one thousand six. twenty days lang. Ano? Hmm? Yan guys, oh, maawa naman kayo sa kanila. Sana may mag-sponsor ng dog food. Gusto ko na nga ipamigay. Makakaawa naman. Pinamigay ko. Baka hindi maalagaan. Ano? Baka na lalo na ito, oh. Maldita pa naman to. Ito naman maingay pag nagugutom. Baka walang tumagal.
Lalo na ito, oh, maingay din yan. Maingay din yan si Mikay, si Mikay Kay. No, Mikay. Maingay din si Mikay. Gusto niyo pa? Dali. Oh. Maarte itong siya. Ano na, Red. Ang pangit ng pagkagupit ko kay Red. Kinalbo yung bangs. Ito rin, oh. Oh. <laughs> Medyo okay-okay ang pagkagupit ko sa mukha niya. Mga uka-uka ang pagkagupit ko. Si Red. Ay, di si Red. Bagsik ang nag-iisang lalaki. Kaya tinawag siya na Red kasi kulay red po siya. Yung balahibo niya red. Ito naman po si Mikay, lavender po yan. Lavender ang kulay niya. Ang tawag sa kanya ay liver lavender. Lavender liver line. Ito naman, red liver line. Yung isa naman, nasa na si Moira, choco liver line. Ito naman po ay si Vibor. Tricolor po siya. Ang tricolor ay tatlong kulay po. Black, brown, white. Yan naman isa si charcoal kasi kaya charcoal si Oli ay maitim.
Lavender! Yan si Lavender. Kahit ilong kulay lavender. Yan lang guys. Thank you for watching. Please subscribe my channel, Yere Vlog. Ayan. Ano, ubos na, ubos. Ubos na. Ubos na ang chicheria nyo. Ang maglola. Ito ang lola nila sa lahat. Papicorn. Yan ang pinakamaliit sa kanilang lahat. Si Wako na bagong panganak. No? Thank you guys for watching. Please subscribe my channel, Yere Vlog. At thank you, thank you so much sa mga subscriber ko at sa mga hindi, ka, hindi pa nakasubscribe, please subscribe po. At salamat, salamat din po sa mga nanonood. Kahit hindi po kayo nakasubscribe, tapos pinapanood niyo naman po ang aking vlog. Salamat na marami po. Salamat, salamat. Salamat ng marami. Thank you, thank you, thank you. Thank you guys. Pagpalain po kayo ng Panginoon saan man kayo naroroon. Jesus loves you po. God bless.